Kung ano ang masarap mga par ay dapat kinakain, at bago ating kainin ay dapat hugasan muna. Ay, mali. At bago natin kainin ay dapat muna nating lutuin ng maigi mga par. At ayun na nga, kinain na talaga ni par ang ating sweet and shower. Ay, sweet in shower. Sweet in sa ano? Sweet, di ko mabigkas yung uh, sweet and sour. Yun, sweet and sour pala na lapu-lapu mga par.
For today's video nga pala mga par ay magluluto tayo ng sweet and sour na lapu-lapu mga par. Tatlong piraso to mga par, tatlong pirasong lapu-lapu. Ayan o. Yan par. Tatlong piraso to mga par. Bali, piprito muna natin to mga par. Piprito muna natin. Siyempre ilalagay natin par si bay salt muna. Ayan o. Yaw. Yan par, ito na. Par, nagpapaita tayo ng mantika. Lagyan natin. Yung, nailagay na natin ang mantika. Sweet in shower, paro. Lalaki. Lapu-lapu mga par. Lapu-lapu to. Lapu-lapu. Ngayon lang tayo makakatikim nito mga par. Lapu-lapu. Ang kapatid ni Datu Puti. Lagay na natin par. Iprito lang natin yan. Piniprito natin yung lapu-lapu mga par, ay i-prepare na natin ang kanyang sauce. Habang piniprito natin ang lapu-lapu mga par, ay i-prepare na natin ang kanyang sauce. Sangaw. Siyempre ang sibuyas na pampabansit ng sangaw at ang paborito ng mga Bombay.
Siyempre ang carrots mga par, ang paborito ng mga rabbit. So yun na mga par, nagayat-gayat na natin. Mga ingredients natin mga par. So yun nga mga par, paghalo-haluin na natin ang kanyang mga ingredients. Cornstarch mga par. Tubig na galing pa ng Ilog Pasig. Siyempre yung sabaw ng pineapple tidbits. Par. Si banana par, banana ketchup. Tsaka si Tsaka yung kapatid ni Lapu-Lapu mga par, si Dato Vinegar. Yan par. Mix lang natin par. Tatlong piraso yung ano natin eh, lapu-lapu, kaya marami tong sauce. Siyempre, mainit ng ating kawali. Lagyan natin ng oil. Mantika. So yun nga mga par, gigisa na natin ang sibuyas. Sibuyas na pampabansik ng sangkaw. Ang mga paborito ng bombe. Bombe. Luya na pampaganda ng boses. Par, lagyan na rin natin yung carrots. Yan. Sweet and sour. <laughs> Sweet and sour.
Sweet and sour na lapu-lapu. Ayan o, lapu-lapu sweet and sour. Par, mga sauce. Lalagyan natin yung sauce par. Yan. Yan. Pakuluan lang natin to. No. Wow. Lumalapot na ang kanyang sabaw. Bell pepper yan. Lalagyan na rin natin yung tidbits par. Pineapple tidbits. Siyempre, ilalagay na natin si Bay Paminta par. Si Bay Paminta. Yan. Bang, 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 bang. Lalagyan ko pa yung par ng powdered chili. Powdered chili ito mga par. Galing pa ito ng United Kingdom. Hindi na sweet and sour to. Sweet, it's sweet and sour with the twist of spicy. Siyempre mga par, lalagyan na natin si lapu-lapu para sipsipin niya yung sauce. Sa, ay, nadurog. Dalawa. Tatlo par, tatlong ano to, lapu-lapu. Yan o, napakasarap nito par, ang lalaki. Oh, yan. Pakulo lang natin konti par. Yan o. Kumukulo na mga par ang ating sweet and sour. Mumukbangin na natin to mga par. Mukbang. Yan o. Yan o. Mm. Mukbang to par. Mga par ang ating sweet and sour na lapu-lapu. Titikman natin ito par kung gaano kasarap ang isdang lapu-lapu. Yan o. Oh. Napakasarap par.